Ikaw, pinagsabihan na kita pero hindi ka nakinig. Dapat nagjajakol ka lagi sa kwarto mo, hindi sa banyo. Sinabihan na kita na may mga hidden camera doon. Pero anong ginawa mo? Nagjakol ka pa rin. Napapala mo, gago ka. Dapat sa'yo talaga. Teka, hayaan niyo po magsalita para sa kanya. Ang pagjajakol po ay parte po ng pagiging lalaki. Sino nagsabi nun? Ako hindi ako nagjakol buong buhay ko. Amen. Kaya pinagbabawal ko para sa inyo ang magjakol. Galit ako sa mga tao na. Kaya, <laughs> bakla ka siguro, no? Hindi ka nagjajakol? Hindi, dapat lagi tayo nagjajakol, men. Yun ang pagiging lalaki. Kaya, tayo lagi magjakol. Pagkatapos manood ng porn, gagawin natin yun. Teka, anong porn-porn sinasabi mo? Nung panahon ko, hindi uso ang porn. Kaya, dyaryo ang aking trip. Yung mga celebrity. Kaya, hindi ako nakasanay ng jakol. Kaya, huwag ka nang umirit. Teka, hayaan na po ako magsalita. Ako rin po naman ay nagjajakol, pero dun lang po sa may ibang bahay. Kasi po pag dito, alam ko lang po may hidden camera, kaya hindi ko na rin po ginagawa, di ba? Napaka-effective. Pero kung gagawin ko rin to, dapat may kasama akong girl para mas maganda. Oh, agree po ako sa kanya, sir. Kasi ako rin po, kasama ko po misis ko pag nagjajakol ako. Kung kayo po, siguro po masabi ko, bading kayo. Sino bading? Ako? Bading? <laughs> Oh, yung sinasabi ko lang po yun. Kasi po, hindi, nasabi nyo kanina, hindi kayo nagjajakol. Pero lalaki po kayo. Ano pong gusto nyo palabasin? Hindi kayo lalaki? Kaya ito lang po masasabi ko, magjakol na lang po kayo mamaya para patunayan nyo sa amin na lalaki kayo. At makukuha rin namin kayo sa handycam. Kaya kung ako sa'yo, sir, jajakol na rin ako. <laughs> Good idea. Papatunay ko sa inyo na lalaki ako. Yan, magkakaintindihan tayo. Kaya, kasunduan natin yan. Mamaya, jajakol ka. Para patunay mo sa amin lahat na lalaki ka nga talaga. Patunay mo sa babae nasa harap ko na ikaw ang lalaki ng bahay.